Guys, good day! This is your Mister ninety-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. And to this video po, ay pupunta tayo ng park kasi birthday po ng foster pa family. Foster mother ko si Auntie Annabelle. Hi! Sa ako, dinagkalat na gina. Hmm, wala pa ka na gaya. So, bibili po tayo ng pansit and ng manok kasi naka, ano naman tayo, naka T F nung may show. So, bibilihan ko siya ng manok kasi simple lang kasi yung the rest, magiging ano ko, allowance papuntang, you know, may lakad kami ngayon next next week. So, punta tayo ng market. Dito sa merkado yan, ha? Um, so, let's go. Bye, doggies! So, I think it's her second. Hindi ko sure kung sa pili. Basta birthday niya. So, meron na sila spaghetti and fried, alam mo yun? Spaghetti at fried chicken. Basta magpapansit tayo and uh, pinaupo ang manok. This is our Harvey, guys. Ayan. Ginoo ko. Wala yan po na kuwan. Ah, kanal. Stagnant pa dito. Yan ang landslide. Sa landslide dito yung unang araw. Ayan, dito tayo sa manukan. Ayan, yung mga manukan natin. So may mga ulo, may Adidas, bukog, um, liog, backbones, uh, unod, unod. O, di ba, may ganyan. So, thigh part, meron tayong uh, balubalunan. So, ito yung binili ko. It's whole kasi mag pinaupong manok tayo. So, ito yung whole. So, this is one ninety ang kilo, guys. Mura na po dito. And meron tayong liver. Alam mo na yung baboy din din, no? Yan. So, meron tayong liver. At bibili ako ng, ano, ng, tawag dito, unod. Kay mag pansit tayo. Gaya ng sabi natin. Pansit gisado. So, this is uh, one-fourth ng binili natin. Para kasi ano lang siya, eh, three-fourth lang ipapansit natin. Ayan. Kasi marami na yan. Hey guys, sa pa-cash in tayo kasi meron tayong ito sa Taylor Brenda. So, ano siya, meron siyang babayarin something online. So, ayan, cash in, cash in para sa cashless transaction. <laughs> Charot na. So, let's go, let's go, let's go. Guys, I'm here dito sa ating suking utanan sa Mercado. Dili butang.
Pila ka buok?
Pila isa gani?
Isa ka buok by twenty.
So, bibili tayo ng bitis na tanghon. Ha?
Kani okay, one hundred ra unom na ka buok.
O kani.
Oh.
This is for one hundred. Ah!
Aw, aw.
Pansit nga. Gamay lang, ti.
Unsa man nimo kung tag ani fifty, kani thirty.
Ayaw, kani lang. Pila man ni.
Ano ba ba?
Tunga ni.
Oh, tunga.
Pag sure ba?
Tunga lagi na ninety-five.
Di ko mo sa imo.
ninety-five.
Hi, hi, te. Ito yung isa te, be.
So, ayun, tanghon din tayo. Pansit tanghon. Ito may may ano na very kind sa atin.
Karon kaning tunga day.
Ah, karin ito nga, te.
Tunga day. Oh, pagote gote.
Or dito, konti dito, mag-shades kayo.
Kap nagalit ko. <laughs>
Wala, uy, wala.
Ha nya kay hait man na imong kuan.
Kaya tang imong friend nga wala gitubo since bata. <laughs> Charot lang.
Ay, ganahan.
Uy, saan siya na? Sa sa rin siya nga kuan packaging.
Oh, triplets na day.
Mao ba sa four pesos ra. Na kay four pesos.
sixteen.
Ah, sixteen. Ang tulo?
Mm.
Pilang?
Kung magkuan ka na kay eighteen man og tulo.
Irma.
Mm. Tag size man tulo.
Pag size di ay, oo, size.
Kaning ani oh.
Dua lang, uy.
Ani?
Dua ba ka ano?
Duha ka kuan thirty-two.
Yes, dua ka inana. Soy sauce te. Isa. Dua na lang. Start. Ay, napa mo kirong toyo nga, ano no? Pak? Ay, karang kuan ba? Kinilo? O, wala na. <laughs> Ito, ito. Pero may kinilo sila makasave kasi tayo pag kinilo. Wala? Lain kay mo. O kinilo, suka din isa. Dayo.
Nara diri noy.
Ano sa tayo pangitaan niya?
Nay, dara noy oh.
Ay, pansit. Ay, ay, sorry.
Nara oh. Pila in out sa?
Te, pork cubes doa. Te, basta na may pork cubes di nga karetong cut na bitaw daan. <laughs> Ang gulo natin dito. Te, wasig na na dara pork cubes. Wala. Duwa na naka pork cubes.
Oh, four cubes.
Ah, dalawang pork cubes.
Dalawa.
Go. Kaya mo yan?
Ay!
So, pila man ni?
Pinanganak na putok.
seventy-five.
Pinanganak sa ting-init.
Kaya tayo. So may tidbits tayo kasi mag pinaupo ang manok tayo.
Ay, kalami.
Ayun, libre kita. Pila man siya. Kung naan, di ka pila ni.
Tag thirty-five.
thirty-five. Kung duwa, ay kanila lang, uy, parera man dyan. twenty-five din na.
Ha?
Pila ni?
seven oh, seventy.
seventy-five.
Ha?
seventy.
Oh, seventy.
Yan. So, ano pa ba? Um, oyster.
Sister, kani, kato puti.
Yes. Ah, kana, duwa. Toyo. Hi! Ah, gino. Kani dayon. Duwa kani. Isa ka ani. Okay, dahon te. Oo. Laurel. Asa, adara. Saan nakaputos?
Nabibisi ang
Ay, laurel tayo. Ano pa ba? Pansit bihon, laurel. Ah, gulay. Tesa. Para ako sa tama. Duwa kag Bombay. Ayan. Ahos dalawa. Ah! And magugulay tayo.
Magugulay tayo ng isa lang po. Carrots. Dalawang carrots. Cabbage. Bibi, ah bibi. Cabbage. Ito ko, baby. Pero gamay lang. Wala pa kasi customer na. Kana. Kara na. Diba? Ako isa dito. Isa natin cabbage, carrots. And uh, gamay na din nga kuan. Pag nani pa ba ito? Baguio beans, gamay lang. Gamay lang nga Baguio beans. Ah! You know. Yung mga nabili natin, pansit, uh, bihon, and everything. So total ito ay, I don't know. <laughs> So let's see. Mora mo nino pala. Ay, magkonti. Kuha tayo ng atsal. Alam niyo ba yung atsal ito? The bell pepper. Ito yung nagpapasarap sa mga adobo and everything. Dalawa lang kayo. Mahal ba yan? You know, ako mahal ang kilo nito, guys. Ang mga ahos na nagpando. Ah! Ah! Naman eh. Yan. Maganda kasi itong bread. And kinuha na natin. This is, ano to? Manok. Para sa pinaupaang manok. See natin. Uh, we're done buying. So let's go. Dito na, dito na. Kaya pag buntugan ko. So, ay! Aray ko kasi. Let's go. Let's go, guys. So meron na tayong pansit at pinaupaang manok. So ngayon ay na, bumili na ako ng mga snack kasi nagutom ako. So pauwi na tayo ng bahay. So akong <laughs> pitaka na sa silog, <laughs> wala ko yung bulsa. <laughs> So mamaya siya na mabuluto, siya birthday girl, siya na mabuluto. Save as sa farm, kung sino may birthday, sino siya yung magpiprepare talaga. Sa amin lagi sa farm, like ako, si Bating, si Rhea, si Ivy, uh, sino pa ba? Yung mga kami ba, yung mga maluluto, si Bruno, kung kami magluluto doon sa farm, kami yung mga maluto, ay kami yung nagluluto talaga. So tuwing birthday namin, kami din nagluluto, <laughs> kami nagpiprepare. So kami yung may celebrant, kami yung celebrant, may celebration. Kami yung ano, mag-effort ang <laughs> luto, mag-prepare. So kami din maghugas plato. <laughs> So same as ngayon, si auntie din, kasi siya yung tigluto sa amin sa bahay. So minsan ako naman, pero pag ano lang, pag, pag nasa, tawag ito, nasa mood. Mood! <laughs> So, ang ending niyan ay siya magluluto, ay siya mag... Ay, German, siya magluto, siya mag-prepare sa lahat. <laughs> So, yun yun. Taxi, thank you so much. <laughs> Taxi naman sa province, yung sa Balabal. So, marami din ang gawin natin. So, let's cook later. Siya na pala magluto. Kasi ako, mag-ano lang ako, mag magsinamok pa. Mas kita eh. Ah. And, ito sa auntie ha, mag, pero upo ang manok siya. Tapos, pansit na sosyal. Yan. So, it's three four. Mga panakot tayo.
Wala, nahulog ang
Nawa na. Kwasa! Ito to.
asa to?
Tura oh. Nahulog na ang. Tura oh.